Kiko Estrada, pwede nga bang mag-guest sa Padyak Princess ni Dabarkads Miles, at si Miles naman, sa Lumuhod Ka sa Lupa? Yan nga ang request ng mga Team KiMi, na nabitin ang kilig sa Eat Bulaga. Noong huling nagpakilig ang KiMi, sa birthday celebration ni Miles sa Eat Bulaga. At noong may pa-shoutout naman si Miles kay Kiko at sa mga Team KiMi. Matatandaang, kahit busy sa kanyang taping si Kiko Estrada, sa Lumuhod Ka sa Lupa, ay nagawa pa nga nitong isurpresa si Miles, sa birthday nito noong May one, twenty twenty-four, kung saan ay makikita ngang legit ang gulat noong ni Miles, nang makita si Kiko na papalapit sa stage at sa kanya, na may dalang bulaklak. Na hinangaan pa nga ng mga netizens, dahil sa kabila ng pagiging busy nito, ay nagawa pa nga nitong isurpresa si Miles sa birthday nito. Pero, noong May three, twenty twenty-four naman, sa birthday celebration ni Dabarkads Wally, ay muli ngang kinilig ang mga Team KiMi, nang mapag-usapan ang KiMi sa Eat Bulaga. Kung saan ay si Rhen Escaño, ang kanilang guests player. Kung saan ay tila shinout out nga ni Miles si Kiko Estrada. Nangyari nga iyan, matapos sabihin ni Rhen habang nakatingin kay Miles, na siya daw ang laging katuwang ng role ni Kiko, sa lahat ng bagay. Kung saan sinabi nga niya dito na, ako ang lagi niyang katuwang sa lahat ng bagay dito Miles. Hanggang sa shinout out na nga ito ni Miles sa Eat Bulaga. Dagdag pa dyan, sa pagsisimula nga ng segment na Periphery, kung saan ay inimbitahan naman ni Rhen dito, na patuloy lang na suportahan at tumutok sa Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan bigla siyang tumingin kay Miles at sinabing, di ba Miles, kaya naman, ay makikita ang muling naging reaksyon dito ni Miles. Sabay shoutout naman ni Bossing at Miles, sa mga Team KiMi, at mga Team Mickey. Pero, pwede nga bang mag-guest sa Padyak Princess si Kiko Estrada, at si Miles naman, sa Lumuhod Ka sa Lupa? Para sa mga fans ng KiMi o sa mga Team KiMi, ay hindi nga ito malabong mangyari, lalo na't marami nga ang nag-request nito. Sa katunayan nga, ay marami sa mga Team KiMi, ay sinusuportahan ang Lumuhod Ka sa Lupa, na mababasa nga sa mga comments, sa mga I G account ni Kiko at Miles. Kaya naman, ay makakabasa ka din ng mga comments, na sana daw ay magkaroon man lang daw ng special appearance ang dalawa, sa mga kani-kanilang show, na si Kiko nga ay lumabas sa Padyak Princess, bilang kanyang karakter na si Attorney Abra, at si Miles naman, ay lumabas sa Lumuhod Ka sa Lupa, bilang kanyang karakter naman sa Padyak Princess.
Na kung mangyayari nga, ay paniguradong aabangan, at pag-uusapan talaga ng marami, dahil sa hindi inaasahang chemistry ni Miles at Kiko, nang una nga silang magkita, at magkasama sa Eat Bulaga, na tinawag pa nga ng mga netizens, na bagong AlDub ng Eat Bulaga. Hindi pa nga kasama dyan, ang mga comments sa channel natin, na may mga iba't ibang mga request sa KiMi. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, nagawa na rin naman ito, sa ibang network, na magkikita ang isang karakter sa ibang show. At para nga sa mga Team KiMi, na naghihintay, ay mukhang magkakasama na nga ang KiMi na si Kiko at Miles, sa mga susunod nilang projects, at kahit nga siguro, sa big screen. Matatandaang, sa video greetings na pinakita kay Miles, sa birthday celebration nito sa Eat Bulaga noong May one, ay nabanggit nga dito ni Kiko, na excited at looking forward na nga siya, sa mga future projects nilang dalawa ni Miles. Na hindi nga malabong mangyari, dahil sa dami ng mga sumusuporta sa Team KiMi, kahit na hindi pa sila opisyal na love team, at love team na nabuo lang sa Eat Bulaga, na nagpakilig naman talaga sa marami. Kaya naman, kung bibigyan ng pagkakataon ang dalawa, na maging opisyal na love team, at mabigyan ng break, ay paniguradong hindi ito pagsisisihan ng management, dahil siguradong papatok ito, at marami nga ang susuporta dito. Na makikita nga sa dami ng mga kinilig sa KiMi, sa Eat Bulaga pa lang. Dagdag pa dyan, ang sinabi ni Bossing sa kanyang interview, na magbabalik nga siya sa M M F F, kung saan ay secret muna ang mga naging sagot niya, at hindi muna nagbigay ng ilang impormasyon, basta daw ay makakaasa tayo ng kakaiba sa gagawin nga nitong M M F F entry. At ngayong Lunes nga, May twenty, twenty twenty-four, ay muli nga itong napag-usapan sa Eat Bulaga, sa segment na Periphery. Kung saan ay si Miss M J Marfori ang kanilang guests player, na nag-interview din kay Bossing patungkol dito, noong birthday celebration ni Bossing sa Eat Bulaga. Dito nga, ay muli nga itong naitanong kay Bossing, na kung saan ay sumagot naman si Bossing dito, na may gagawin naman talaga siya, pero nagbiro na nga ito, na may gagawin nga daw siya, pagkatapos daw ng Periphery.
At dahil secret muna, kung anuman, o tungkol saan ang kanilang M M F F entry ngayong taon, at kung sino ang mga makakasama, ay abangan na lang natin ito. Na may malaking posibilidad nga, na makasama din ang ilan sa mga Dabarkads, gaya nga sa mga nakaraang M M F F entry ni Bossing noon. Hindi din nga imposible, na ang KiMi ang makakasama ni Bossing dito, kung saan talaga namang inaabangan, at request din talaga ng mga Team KiMi. O kaya naman, ay ang kambal na si Tash at Andres, ang makakasama ni Bossing dito. Kahit nga sa YouTube channel ng Eat Bulaga, sa kanilang YouTube livestream, ay may iba't iba ding mga request ang mga ito, gaya na nga lang ng mga Team KiMi, at ganun din naman ang makasama ang ilan sa mga Dabarkads, lalo na nga ang mga E B Girls. May mga comments pa nga, na magkaroon ng movie ang mga singing gals. Mga batang hamog kasama si Tash. At ganun din nga ang iba't ibang main buleche, na ginawa ng mga E B Girls. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito? Kayo ba mga ka-highlights, sino ba ang gusto nyong makasama ni Bossing, sa M M F F entry niya, ngayong taon? At gusto nyo din bang magkaroon ng special appearance si Kiko sa Padyak Princess, at si Miles naman sa Lumuhod Ka sa Lupa? O kaya naman, ay ang pagkakaroon ng teleserye ng KiMi, o kaya naman ay isang movie.